Mga boss, sisimulan ko na yung sinasabi ko na gagawin natin dito sa tawag dito sa pinaka sounds ko. Ito ilalagay ko doon sa tweeter at saka sa midrange. So eksperimento lang to at hindi tayo sure kung magiging success to. At kung magiging success man to sa pandinig ko ay sa akin lang yon. Hindi ko sinasabi na pangkalahatan ay okay. Pwede nyong gayahin, pwede nyong gawin, pero kung hindi nyo magustuhan, wag nyo akong sisihin. Ganun lang kasimple yun. So, ang ma- kung anong magiging uh, opinion ko dito sa kinalabasan ay personal ko na opinion yun. Hindi pa rin magre-reflect yun sa pangkalahatan. Ganun lang kasimple yung disclaimer natin. Okay mga boss, uh, tuloy natin tong project kong speaker, yung ginagawa natin ano. So ayan ano, uh, pinaplano ko na kung paano ano. At ito na yung version one. Kulang pa siya ng dalawang selector tapos nakalatag na dyan. Kumbaga hindi pa to pinali talaga kahit dumating yung selector, may mga edit pa tayong gagawin dyan, may mga babaguhin pa tayo. Sa ngayon ganyan lang muna siya. So naikabit na natin yung ano. Andito yung speaker terminal, yung input. Baliktad pa yung dapat kanan yung ano, pero okay na yan para maiba dahil ako naman ang gagamit. Tapos yung selector, abangan nyo kung para saan yan, bakit kulang pa ng dalawa. Yung mga naso, siguro yung mga technician, alam na nila kung anong ginagawa ko. <laughs> Huwag sana tayo mabash dito o ano. Kulang pa pala ako ng sapin. So expose yung ano. Lalagyan natin na lang ng ano yan, ng cover. Yung kailangan may cover tayo dito. Pero open naman talaga to eh, kasi hindi ko naman yan i-outdoor. Kumbaga hindi ko yan ibababad sa labas. Talagang open lang talaga yan. Yan, pag natapos na, bumili din pala ako ng tornilyo yan. Pag natapos na, edi abangan natin, magsa-sound check tayo dyan. Sa ngayon, eh, yan muna. Eh, mga boss, yung box natin, nagpintura ako kanina pero ano pa lang. Hindi natapos kasi hapon na tayo na ano, nagsimula. Dito naman tayo sa ginagawa kong ano, mid at saka high frequency driver. Tapos na siya yung kabila. Ito, ito na yung pinaka finished product ko. Yan. <laughs> Kakaiba. Kakaiba yan. So, yan naman ay ano tawag dito? Ano ba tawag yan? Yung uh, customize. Uh, customize to na ano, kumbaga D I Y customize. Ito naman yung pinaka ano nyo. Kinulang lang ako ng nahulog pa ata yung isku, ang isku, isa lang kasi natira. Uh, kailangan kong i-screw siya katulad nito.
Ito na. So, dapat yan apat na selector switch. So, selector para sa value ng capacitor. Yan, iba-iba yung value ng capacitor dyan. From one microfarad, two point two, three point three at saka, uh, four point seven. So, pwede pa yung palitan depende sa tunog na gusto nyong marinig. Iba-iba kasi yung frequency response din na yan. Ganon din sa mid-range. From eight point two, ten microfarad, fifteen, twenty-two. Then, sa limiter naman, meron tayong resistor dito na ten ohms, twenty ohms, forty-seven ohms. So, hindi pa yan pinali. Pwede pang bago yan, depende sa ano. Pero itong coil natin para sa tweeter, yan na yan. So, pwede nating baguhin. Kaya lang, kinulang tayo ng selector switch. Kaya, pinix lang muna natin sa ten ohms resistor dyan yung ano. So, pag dumating yung order ko na selector ganito, i-build ko pa dito. Tutuloy natin. For the meantime, okay na to. <laughs> I-rewiring na lang to dyan. Then, ayos na. Okay, natapos na natin tong ginagawa nating ano. Bale, dumating din kasi yung order natin. Ano, kinulang tayo ng dalawang switch. Ayan, itong dalawang switch niya yan ay para sa resistor dito sa baba. Ayan. Bakit meron tayo ng ano, ilagay ko muna dito. Habang ano. Bakit pala naglagay tayo ng switch dyan mga boss? Para naglagay tayo ng switch dyan, una yung ano, para malimitahan yung ano, malimitahan yung current na pumapasok dito sa tweeter natin at saka sa mid-range, ito yon. Para makapili tayo kung medyo low, mid, high. Ito namang dalawa, para naman yan sa capacitor, para makapili tayo ng frequency na ipapasok natin dyan sa tweeter at saka sa capacitor. So dito, ayan o, may nakalagay na eight point two, ten microfarad, fifteen, twenty-two. Sa kabila naman, sa tweeter, ito sa, sa tweeter to. Meron tayong one microfarad, two point two, three point three at saka four point seven. Ayan. So naglagay tayo dyan. May kulang pa nga to mga boss eh. Hindi pa natin sinabay yung sa polyfuse. Next time eh, gagawin natin yon. Ngayon sa diagram naman, ito yung diagram niya. Ginawa ko lang itong mabilisan para ilagay muna natin ito kahit pumutupi. Yan. Ito naman yung diagram niya. Paki-screenshot na lang mga boss para makuha nyo. So ito yung pinaka-input niya. Ito yung ground, negative na yan. So nakakonect naman yan. Kumbaga yung negative yan, ito yun. So itong positive na in, ito yun. So yung in niya, ayan o, papasok na resistor, lahat yan. Tapos nagdaan ng selector. Pareho sila. So kunyari dito. So ayan o. Papunta yan doon sa switch. So itong selector na to, itong selector na to ay ito yun.
Ito, yung dalawang yan. Ay hindi, yung dalawang yan. Ito yon. So ito isang channel lang. So dumaan na resistor, pipili tayo dyan kung ang gagawin yung limiter ay ano, ten ohms, twenty, forty-seven. Ganon din sa tweeter, ten ohms, twenty, forty-seven. So kanya-kanyang ano na lang yan mga boss, kanya-kanyang kabit na ano, value. Kayo na bahala mag-ano. Pero para sa akin, ito muna yung sinubukan ko na ano na resistor. Pwede pang baguhin yan in the future pag ito-tuning pa talaga natin. Sa ngayon, preset muna, kumbaga ito muna yung ano, pinaka-common. So daan niya dyan ng ano, uh, resistor, halimbawa pipili ka. May ano pa pala yan. May ano pa, halimbawa ko niya. So ito yung gumagalaw na kamay, yung parang parang tika lang ah, lagay natin dito. Ayan, yung mapapansin niyo yung kamay na yan. Ayan. Ayan. Lilipat sa kabila. Ito yon. Ito yung kunyari. So, pag nakasilip ka na dyan kung anong resistor ang gagamitin mo, kung nakasit kang ten ohms o kaya yung pang-apat, nakadirekta, hindi dumaan ng resistor. So, kung saan mo tinap dyan, dadaan naman siya sa series of capacitor o apat na klase, merong twenty-two U F, fifteen, ten, at saka eight point two sa mid-range. Sa tweeter naman ay one, two point two, three point three, four point seven yung nilagay natin. Ngayon, dumaan ulit ng selector. Asan yan? Ito, selector na yan. Dumaan yan ulit ng selector. Kulang pa pala ng symbol to. Itong pinaka ano niya, yan. Kunyari lang yan. So, selector, dumaan. Pipili ka din dyan kung alin yung gagamitin mo capacitor. eight point two, ten U A, fifteen, two point two. Yun. So, ayun na yung lalabas dito sa pinaka mid-range niya. Same din sa tweeter. Pipili ka lang din ng capacitor, two point two, three point three, four point seven, or kaya one microfarad kung alin dyan yung ano. Magkakaiba po kasi ng frequency response at saka tunog yung iba't ibang value ng capacitor na ilalagay nyo sa tweeter. So, yung tweeter po, ang daming ano niya na kung himay-himay mo, ang daming ano yan, kakaiba. Uh, ano ba tawag dito? Na kumbaga may certain frequency siya na iba-ibang tunog. Kung madidistinguish mo kung alin doon yung pagkakaiba, well, napakaganda pa ng tinga mo pag ganun. So sa iba kasi, uh, yung iba kasi hindi naman gaanong nagpo-focus dyan sa ano, basta may sagitsit o kalansing eh, okay na sa kanila yan. So iba-iba din ang tono niyan mga boss. Kaya gumamit ng selector para makapili tayo ng one U F, two point two, three point three, four point seven gamit. Tapos yung out na. Pagdating dito sa out ng tweeter, Meron siyang inductor. Yan. Pang-filter yan sa mga high freq, ah, sa mga low frequency na pumapasok di, sa ano, sa tweeter para hindi masira. So, yan ang pinakatrabaho talaga niya. Filter. Filter pa rin tong inductor. So, yun lang. Napakasimple lang, di ba? Yan. Lahat to meron. Ito siguro ang inductor. Mag-D I Y na lang kayo. Pero, maganda niya kung mag-D I Y kayo, meron kayong pangsukat na ano. Ano ba tawag dito sa pangsukat sa sa ano, sa L C R meter. L C R meter ang gamitin nyo para masukat yung coil. O kaya yung Smart E S R tester yan. Nasusukat din yung coil dyan kung ilang milli, microhenry yung ano, microhenry ata itong nakalagay dito eh. Kinopya ko lang din to sa, kasi yung coil na yan, yung inductor na yan ay galing yan sa board ng dividing network na Crown na B F A, uh, B F ten ata yun, B F ten yan. Yan lang mga boss, ah, ayan, ilagay natin yan. I-post ko na lang, tapos screenshot, i-screenshot nyo na lang. Ayan. Ilagay natin. Ilagay natin na maayos para, ayan. Kung gusto nyo mag, ano, maggumaya, pwede rin. Pero, ano yan, oh, hindi ko sigurado kung magugustuhan nyo. Sa akin naman kasi okay yung resulta. So, ito kasi ay eksperimento lang. Pwedeng maging success sa inyo, pwede rin hindi. Sugal to mga boss. Nasa sa inyo na yan kung gagayahin nyo o hindi. Nagbigay lang tayo ng option o suggestion. Nasa inyo naman yan kung iti-take nyo o hindi. Yan, okay. So, malinaw na lahat kung paano gumagana. Napakasimple lang ang ginawa natin. Medyo komplikado lang kung titingnan dito kasi ang dami niyang wiring. Pag naging ano to, uh, tuloy-tuloy to success, hindi ako masiraan ng tweeter at saka mid-range, uh, gagawa natin yan ng formal layout sa P C B talaga. Hindi yung nasa experimental board lang. Para mas legit naman yung ano natin. So, dyan na lang muna mga boss. Hanggang sa muli. Thank you.